Sa field trip ng mga anak ko, ito talagang pinaka na-enjoy ko. I'm sure nakaka-relate yung ibang nanay dyan. Na-amaze talaga ako dun sa loob ng Gardenia. Ito yung lobby ng Gardenia. Makikita mo rin dito yung mascot nila na si Gardy. Ayan, paakyat na kami ng second floor. Pagpasok nyo dito, amoy nyo agad yung aroma ng tinapay. Dito may ipapanood sa inyo kung paano yung proseso ng paggawa ng tinapay nila. Pinakita din sa amin yung pinakapabrika nila. Siyempre, bawal mag-video kaya amin-amin na lang yung experience na yun. <laughs> After ko mapanood kung paano yung proseso nila sa paggawa ng tinapay, ayun, nag-hoard ang person. Halos gustong bilhin lahat ng product. <laughs> Ito nga pala yung inaabangan ng mga estudyante, yung freebies nila. Okay, kaya ako napabili ng marami. Kasi may discount pag bumili ka doon sa bake shop nila. Ewan ko ba, nasasarapan talaga ako sa tinapay ng Gardenia. Lalo na yung wheat bread nila with raisins. <laughs> Gardenia, baka naman, charot lang. Ito lang masasabi ko, ang ganda mag-tour doon sa Gardenia. Bukod sa makikita mo yung production, makikita mo rin doon yung high-tech na equipment nila. Malinis yung place, so alam mo na quality at malinis yung kinakain mong tinapay. Kung pwede nga lang makalinis ng budhi eh. <laughs> Charot. So ayan, kung ano-ano nang pinagbibili ko. <laughs> Bumili na rin ako ng coffee at noodles nila. O di ba halos kinumpleto na ni Gardenia? May patinapay, pakape, may pa-noodles. Pwede ng pang breakfast, pang merienda. O saan ka pa? <laughs> Thank you, Gardenia!